Hi, Kakaluba! Good morning! Pasensya niyo na yung boses ko kasi nag-concert ako kahapon. <laughs> Hindi, joke lang. <clears throat> Na ano lang. Ganyan na talaga siya. Ewan ko kung ano nangyari kahapon. Yeah, but nagkakanta-kantahan kasi ako kahapon. So, siguro, nabinat. <laughs> Nabinat yung boses. So, ayan. Meron pala akong share sa inyo kung madami nagtatanong kasi sa akin. Kasi daw may mga friends silang nag-aral dito sa Singapore, you know. Yung ano kasi, yung sa lahat ng gustong mag-aral dito sa Singapore. Okay. Sa lahat ng gustong mag-aral dito sa Singapore, meron yung mga certain na parang TESDA dyan sa atin. So, nag-a-apply sila. Training. Yeah, training. Meron din naman sila yung mga course talaga na kukunin mo ng 2 years, ganon. Kukunin mo ng 1 years or 9 months, ganon. But so yung mga nagtatanong kasi, paano naman kami mag-aaral and nagtatrabaho nga kami? Yun ang unang question. So, ang mangyayari po kasi is yung day off every Sunday. So, yung ano na po, yung mga gustong mag-aral is talagang kung ang day off mo is every Sunday. So, makakapag-aral ka kung gugustuhin mo. So, every Sunday po yung pag-aaral dito. Yung kung gusto mo mag-aral, kuha ka ng HRM, culinaries, nursing aid, caregiver, et cetera. Madami, madami. Madami silang in-offer sa ating lahat. And tuwing linggo yon, tuwing linggo yung klase. And 4 hours. 4 hours po yung ibibigay mong time para mag-aral. Every Sunday. Meron po silang schedule kasi meron pang umaga, meron din pang hapon. So, basta 4 hours yung ano, yung oras ng schooling. So, kung ang iyong day off is every Sunday, kung gusto mong mag-aral, pwedeng pwede ka. Meron din naman yung nag-offer ng every other week.
Ganun yung ano, yung pag-aaral nila. Kung 2 days lang naman din yung day off mo, pwede ka din naman mag-aral. Basta yung 4 days na hindi mo na papasukan, magiging 8 day, 8, <laughs> ano, 8, 4 days, 4 hours. <laughs> Yung 4 hours na hindi mo napasukan that week, pwede mong ipasok doon sa susunod na linggo. So, yeah, kumbaga, kung yung 4 days ay, ayun na naman, 4 days na naman. Yung 4 <laughs> hours dapat, magiging 8 hours yung klase mo. Ganon. So, ayun, kung gusto niyo lang naman. Ako nga eh, gusto ko nga eh. So, mag-aral eh. Mag-a-apply nga ako this January kasi January 2026. Sila mag-open. Mag-aaral ako ng culinary or nursing aid. Kasi yung nursing aid dito is 9 months. Ang kagandahan lang guys, kapag binigyan ka ng certificate, parang pwede mo na siyang i-apply dito sa abroad. Pwede mo din siyang i-apply dyan sa Pilipinas. Kasi ang pinagkaiba ata ng ano, TESDA dyan sa Pinas at saka yung mga school dito na nagaganyan is parang mas mataas yung ano niya, mas mataas yung basta yung sabi niya. <laughs> Oh, mas mataas daw yung ano, yung rank. Rank? Ano bang tawag doon? Basta high grade daw. Ganun. High grade daw yung certificate na makukuha mo international kaysa yung TESDA na nakukuha mo dyan sa Pinas. So, pag uwi mo sa Pinas, pwede mo siyang i-apply. Ganon naman. And ang mas maganda pa doon kasi mag-OJT ka. Pagkatapos mong makakuha ng makumpleto yung course or makagraduate. Pagka-graduate mo, pwede ka mag-OJT ka. And yung OJT, yung company, yung school ang maghahanap sa inyo ng company. For example, kung kinuha mo is caregiver or nursing aide, hahanap sila ngayon ng ano, ng mga hospitals dito or clinic na pwede kang ipasok, ipapasok ka nila as a OJT. About, ilang ano ba yan? 3 months ata yung sinabi ng friend ko. Yeah, 3 months ata. I don't know. Basta 3 months yung naalala kong sinabi niya. About 3 months yung ano. And yung OJT, huwag kayong mag-alala kasi every Sunday din yon. Meron na kayong sa every Sunday na ano nyo, na <clears throat> excuse me, na OJT nyo, meron na silang ibibigay sa inyong allowance. Yung allowance na yun is pwede nyo magamit And syempre, yung OJT is madami din ngayong, meron din yung kayong mga certain na kailangan para mag-OJT, di ba? So, bibigyan nila kayo ng allowance to, kung may bibilhin man kayo, ganun. Makakabili kayo <clears throat> na mga kailangan nyo. Sorry again. So, yun. Yung culinary naman, yung friend kong isa, nakagraduate na siya ng culinary dito. Nag-OJT siya ng 1 week ata or 2 weeks. Parang 2 weeks ata yung ano niya. But, iba-iba kasi yun na. Yung sinasabi ko na detail sa inyo is sa isang school lang yun ha. Kasi iba-iba po sila ng pamamaraan. So, yung nangyari sa mga friends ko is baka hindi tugma sa ibang a-applyan nyo na school, okay? So, ang mangyayari, pag natapos nyo yung OJT nyo is parang bibigyan din kayo ng certificate ng mga restaurant or kung culinary yung kinuha mo, restaurant or yung hospital na pinag-OJT-an nyo ng certificate na na-complete nyo yung OJT nyo. Diba? So after that, pwede ka nang mag-apply. Pwede mo na din siyang i-apply dito. Katulad ng mga nag-aral ng ganyan, ng course na nursing aid. Meron akong nakilalang dalawang Pinay na dati is DH, domestic helper, and nag-ano sila, aral sila, and then after that, naging, ano sila, nag-apply sila, and nakuha sila. Ganun. Ngayon, ano na sila, nursing aide na sila, or caregiver. Ganun.
Wow.
Kaya maganda din. Kaya dito kasi, ang importante naman kasi dito sa Singapore, hindi lang dito sa Singapore, dito sa abroad is yung NC2, TESDA certificate, mga ganyan, mga straight training, ganun. Mahalaga sa kanila yung, mas mahalaga sa kanila yung kaysa sa ano, sa education na diploma sa high school or college. Pero sa mga office, ganun talaga yung hinahanap ha. Sa mga office, like IT, engineering, ganun, hahanapin talaga yung pinag-aralan mo. Pero yung mga, ano, mga, yan, mga clinics, mga resto, ang hanapin lang sa'yo is ano, certificate of training, course, yung diploma mo ng course.
And then, pagkatapos nun, pagkatapos mo nang mapasa yung course mo, and then, tapos siguro yung OJT or before ng OJT or after ng OJT, mag-graduation kayo. Di ba ang saya? Mag-graduation kayo like, ano, like nung college kayo or high school kayo, di ba? May mga toga kayo. May mga toga kayo. Ilalagay ko dito. Yung mga examples. Ilalagay ko dito. May mga graduation kayo, ganun. Magkakaroon kayo ng graduation, ganun. So, ano, kaya gusto ko siyang i-try next year. So, <sighs> wish me luck. <laughs> Ayun. So lahat ng gustong mag-aral dito sa Singapore, kahit DH ka, kahit anong ano, basta may ano ka, may day off ka twice a month or four times a month. Ganun, mas okay pa yung 4 times a month kasi every Sunday ka makakapasok. 4 hours lang po yung ano, yung class hour nila. So, maganda, meron din, may pang umaga, may pang hapon, ganun po. Basta 4 hours po yung ano, yung itatagal ng klase. So, ayan po. Yeah, yun na. Yun na yung ano, yung sagot ko sa lahat na nagtatanong kung pwede ba silang mag-aral daw dito. Kasi madami daw silang, may mga friend daw silang nag-aral dito, nagkaroon ng certificate, nag-OJT sa clinic or hospital. So yun po, pwede po kayong mag-aral dito kapag nakapunta na po kayo dito. Or sa mga OFWs, katulad ko na nandito na po sa Singapore. Kasi nasa Singapore po ako now. Pwede po kayong mag-aral. Every Sunday lang po yung class. I love it. So, yan. Tara, mag-apply na kayo dito at sama-sama tayong mag-apply or mag-aral next year. So, sa lahat pala ng may katanungan pa, mag-comment lang kayo below or yeah, i-comment nyo lang dito yung mga katanungan nyo. At iisa-isahin natin yan na sagutin through my vlogs. Okay? Bye-bye! God bless!